Mga KuTing TV, for today's video, no? Meron tayong video dito, yung lalaki na pumasok sa simbahan sa Taal Church. So, ito po yung nangyari. Pinirada na yung kanyang motor. Makita natin kasama niya yung kanyang girlfriend. Dumiretso pa sa altar. Wala talagang respeto. Tapos umupo pa sa upuan ng pari. Pumalakpak. Ano ba to? May sira sa utak o sobrang high lang talaga? For information guys, nahuli na po ito ng pulisya at may kinakaharap na nga kaso ngayon. Sana po huwag tularan yung mga ganito. Respeto pa rin sa religious group at pati sa simbahan. Kahit anong mga religion mo, respeto mo. Thank you, thank you.